Baka maghapon dito, five hundred la- rental na.
Ah, yung kubo na yan.
Mm.
Mm.
Pero pag hindi mahal na araw,
Good morning guys, dito kami sa tabi ng dagat. Ibang area na naman to, pero sakop pa ng Pangil, Ilocos Norte ito. Dito kami sa ano. Kaso lang di kami makaligo guys kasi wala kaming extra. Wala extra damit. Ayan oh, ang linaw ng tubig ba, parang kristal. Pero tubig dagat to guys. Dito sa Ilocos, okay lang nakatsinilas kang magmotor. Basta importante may helmet. Ayan, punta tayo dito sa Rock Formation, oh. Ayan, oh. Punta tayo sa ano, dagat guys. Tutur ko kayo guys. Baka makita tayong alimango dito o alimasag. Ayan. Babaw guys, oh. Ito may malalim dito, oh. Dito parte. Ayan, malalim dyan, oh. Ang tilito kwa pusit. Malalim na dito. <laughs> Abot na yung short ko. Yun, oh, may mga isda, oh. Oh. Buti matigas dito. Ayan, oh, malalim dyan guys, oh. Ayan. Ang sarap dito maglakad-lakad guys. Ayan si ate, oh. May hinalukay sa ano. Ito may pusit. Ayun, oh. Pumasok yung pusit. May mga pusit na ano, maliliit. Ito, oh, pusit yun, oh. Ayun, oh, pusit. Ito. Ayan, oh. Ayan galamay niya guys, oh. Hawakan ko. Latakbo yan. Oh, yun, oh. Pumasok na, oh. Ayan, oh. Oh, oh. Nakita niyo guys. Ang daming pusit pa sa maliliit lang guys. <laughs> Yung galamay lumalabas. Ayan guys, oh, pusit na naman to. Ito guys, oh. Ayan, oh, oh, yan, yan. Pusit yung galamay ng pusit to. Oh, hawakan ko guys. Oh, yun, oh, tumago sa loob, oh. Oh, yun. Ito. Oh. <laughs> Daming pusit kasi na maliit nasa butas. Ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh. Ayan mo guys. Ito, to, galamay niya guys, oh. Ito, oh. Ito, ito. Ayan, oh, tingnan niyo guys. Galawin ko. Ayun, oh, tumago na sa loob, oh. Oh. <laughs> Daming pusit. Ayan guys, dito tayo sa tabi ng dagat guys.
Da, may nahuli ka na ate. Ate. May nahuli na kayo. May nak ada na ala yun. Anya ti ala nyo ya.